Raka Rastavara, hello. Hindi ko naintindihan. Elmer Soriano, kanino bahay niyan po? Kay boss. Elmer Soriano, sarap ng tulog ni Bibi, ba't ikaw? Ay, hindi pa ako matutulog kasi may inaantay pa ako. May inaantay pa kasi ako. Sorry. Your baby fine? My baby is not feeling well, my dear, because, ano, paano ba to? Nasa sipon ba, oy? Wa pa ko sa imong Facebook friend, pwede friend ta. Ako na lang mag-add sa imuha, ano, idol. Ano, sino po ba? Sino po ba? Hindi ko naintindihan, ano eh. Ang find ako kay ba? Ang find ako kay ba? Ah, sinong hinihintay ko? Di yung partner ko. Jomari kasi sa tawa siya eh. Hey, Michael. Mukaon. Jomari Cases. Hello.